Yung mga ganito yung pinapalo ng friend.
Yun po. Yun yun. Ito ang tunay na influencer.
Yung mga ito yung mga inspirasyon.
Salamat po. Ito ang mga influencer talaga na dapat sinusundan natin.
Kung gusto mo ng inspirasyon sa buhay, eto, solid.
Basta ma'am,
Pag ba na ano ka, na when you're more stressed, mas na, ano yung, oh, I'm sorry, na-stress ka namin.
mas ano po siya, ma'am, mas lumalakas po. Hindi po ma'am, ano lang kasi ma'am, ano po siya yung pag, ano rin ma'am, na-excite.
Ah!
Pag ano, opo, ganun, mas maano po siya.
Lahat! Happiness, stress, anxiety.
Kumbaga ngayon, siyempre, ano eh, love anniversary eh,
Oh, ang sweet mo, Kuya Marlon.
kaya na-excite po ako na parang nakakatuwa isang sa akin, karangalan ma'am, kaya yun ma'am.
<laughs> Ako naman, ako karangalan ko.
Yan, ganyan, higa ka.
Kaya ganun po yung ano, yung
Actually, diyan ka sa likod ng driver, okay lang. Oo, diyan ka lang.
O, tawagan mo si Boom. Ikaw yung tie line. Meron na?
Actually, can we just include the Bri? Ako na yung bahala.
Okay, pwede naman.
Para hindi na siya nahihirapan, can we not, hayaan na natin siya. Sit down properly, ako nang bahala sa'yo.
Total, naka-ano ka naman.
Oo, sabihin ko na lang ba, ano tayo, arangkada tayo, kasama ko syempre ang ating, yan, ganun na lang ha. Para hindi ka na nahihirapan. Saan kayo nakatira kay Marlon?
sa Bulacan po ma'am, sa Pandi po.
Saan ka dun sa Bulacan? Pandi.
Pandi, Bulacan po.
Tapos dun ka nag-ano? Okay.
Dito po sa Manila po ako nagka-grab.
Ah, so nauwi ka lang dun every weekend, ganyan?
Opo, nag-i-stay po ako dito sa loob ng sasakyan, natutulog sa Lasinahan.
1, go po.
Yan! Ako kausap pa! Pasensya na! Nagkukot! Good morning! Oh, kakaiba ngayon ang Love Tony Bella Rafang, of course, sa mga nakikinig ngayon sa Radyo Agila DZEC 1062 Mega Manila at mga nanonood po sa Net25 Free TV, of course, sa ating YouTube and Facebook Live. Ibang atake po ang ating Love Tony Pet and Everything ngayong umaga dahil nandito tayo, ha, sa isang pumapasada araw-araw. Araw-araw ito.
Yes po ma'am.
Ah, si Kuya Marlon Montes na talaga naman, ha? Viral na viral ito ngayon eh, ha? Sikat na sikat ito ngayon si Kuya Marlon eh, no? Kuya Marlon, usog ka nga ng konti dito para para lang makita ka.
Ayan po.
Ano, yung ganun natin. O, yan, o.
Sige po.
Siyempre, habang tayo, ano, habang aarangkada tayo, punta tayo somewhere. Ayan, kaya, umpisa ni Kuya Marlon.
Opo.
Bumati ka rin, Kuya Marlon, habang maano ka dyan. Ayan.
Yeah, sa magandang magandang umaga po sa inyong lahat sa nakikinig ng Tony Pet and Everything.
Yan. At love Tony Pet and Everything. At syempre sa mga nanonood, ano, Kuya Marlon.
Ayan. Kapag sa nanonood po, Luzon, Visayas, Mindanao.
Oo.
Ayan.
Yan! Yan, astig na astig. Eto na, Kuya Marlon, kasi ikaw ay may Tourette syndrome, no? Baka pa pakipaliwanag sa ating mga kababayan para ma-educate din po ba kami? Malaman namin itong iyong kondisyon. Ano ba ito?
Ano po siya, isa po siyang neurological condition kung saan may mga involuntary movement po kung nangyayari sa akin.
Mhm. Oho. Oho, oho, oho.
Yun, hindi, madalas na pagkakamalan po siyang mannerism, ganyan.
Correct, correct, correct.
Pero hindi naman po siya, iba-iba po yung mannerism tsaka sa Tourette. Magkaiba po siya yung ano.
Oho, oho.
Kasi dalawang kasi po sila ng Tourette syndrome. Ano po, meron po siyang <clears throat>
Oo, yan. Nakikita niyo yung nangyayari sa kanya ngayon. Parte yun ng kanyang kondisyon. Ano? Kaya, kung kayo mapapasakay dito kay Kuya Marlon, abay, ganyan ho talaga. At least lagi tayong ano, alerto. Ah, hindi ka gising, ay hindi ka tulog.
Opo, ma'am. <laughs> Hindi po, ma'am.
Oh, diba?
Gising na gising po.
Yun ang kagandahan doon.
<laughs> At safe na safe din po ang mga sakay ko po.
Kasi, oo.
No.
So, ito ay nakuha mo sa, bakit ka nagkaroon ng ganitong klaseng kondisyon? Pakipaliwanag sa amin, Kuya Marlon.
Ano po siya, ma'am, eh, sa jeans po siya. Bata, nung lumabas po sa akin yung mga sign niya, mga ano pa lang ako, mga 6 years old pa lang ako.
Hmm. Oo. Oo, oo.
Pero habang lumalaki ako, dumadami yung mga tics ko.
Oo, oo.
So siguro yung mga nagdaan, opo, mga movement po.
Yun ang tawag, ano, tics. Oo, tapos po?
O, yung tics po, may dalawang kasi po yun, meron pong vocal tsaka motor. Yung sa vocal po, yung mga, may pa sumisigaw, may nasasabing hindi maganda.
Oh. Okay, okay. Oo.
So yung sa akin naman, motor tics, yung karamihan sa akin, mga movements po. Opo, ganun po sa yun po yung mga ano ko siya.
Movements, okay. Oho, oho.
Tapos yun, habang lumalaki, mas dumadami yung mga ano ko, yung mga tics ko.
Oho.
Doon napapansin yung mga
Mhm. Bakit daw po habang pag lumalaki ka, mas dumarami yung ano, yung tics na nakukuha mo?
siguro po dahil sa ano ma'am, kasi kumbaga parang ang ano niya, parang kasi mas malaki ka, marami kang iniintindi sa buhay.
Okay.
Parang ano kasi parang opo, opo, parang siya isa sa mga nagti-trigger yung ano, yung mga ganong ano po scenario.
Ah, marami na rin stress, marami ka nang iniisip. Oo. So, ang mga trigger mo, actually, nakwentuhan na ako ng konti kay Marlon. Ang mga trigger niya, sobrang masaya, yung mga na-excite siya.
Opo.
Siyempre, pag may anxiety din siya, na-stress din siya, kasali din yun sa nagiging trigger.
Opo, ma'am. Oo. Opo.
Ay, nako! Eh, ano ang mga nagiging, ano, kasi ito na eh, nag-viral ka eh.
Opo.
Ha! Sana sikat-sikat kayo na yung fans!
Sakto lang po, ma'am.
<laughs> Sakto lang! Hindi na, na yung fans eh! Ano ang pakiramdam na yung video mo ay nag-viral? Ha? Ang dami.
Ano, kasi mga ano, masaya kasi ano eh, kumbaga parang nag-ano siya ng awareness.
Hmm.
Mas lumalawak yung kaalaman ng mga tao na parang, ganun pala yung ano, yung kondisyon ni Sir Marlon, ganun pala yung kondisyon ko.
Yes. Correct. Correct. Mhm, mhm, mhm.
Mga, parang hindi lang sa akin eh, sa mga ibang kakagaya ko na may ganitong kondisyon na nahirapan silang lumabas, nahirapan silang ipaliwanag sa tao kung ano ba yung karamdaman nila.
Mm. Yes.
Kasi hindi lahat maintindihan ka eh. So, baga malaking bagay siya kasi alam mo sa social media, malaki mas mabilis pagpalawak ng impormasyon.
Yes. Mhm. Mhm.
So, yung mga tao, naging open sila na parang may mga ganun palang tao na tinatawag na Tourette syndrome na hindi pala, kasi iba yung iniisip ng iba.
Mhm. Yeah. Oo.
Pagka yung nakita na ganito ako, parang,
Oo. Or kadalasan ito ano, real talk tayo, Kuya Marlon, no?
opo.
Pinagtatawanan, kinukutya, mga ganyan.
Yes po, yes po.
Pero ngayon, ang kagandahan po nito ng paglabas po ninyo at pagiging viral po ng video ninyo, marami kayong naiiduka, no? Marami kayong nagkakaroon ng awareness, kumbaga, maraming natututo dito sa inyong kondisyon na ito.
Opo. Yes po, ma'am.
At hindi natin alam, tama po kayo, kayo yung nagiging boses ng mga kasama po ninyo.
Yes po, ma'am.
Meron na
Na, may pagkakataon pong ano, ma'am.
ho bang nag-message sa inyo na sabi, "Ah, Marlon, maraming salamat ah dahil sa ginawa mo, Ako'y, kumbaga, naging confident ba?
Maraming ganun, ma'am, maraming message sa akin ganyan. Tapos, yung iba nga, ano eh, hindi sila, wala silang Tourette. Kasi ganito siya.
Mhm.
Pero, parang alam niyo na ako magbibigay ng inspirasyon. Yung sabi niya sa, sir, andun ako sa puntong parang pinanghihinaan ako.
Mm. Mhm, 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 mhm.
Pero pag napapanood ko yung mga videos mo, ano, parang doon ako nagbibigay ng, parang doon ako nagbibigay ng pag-asa na magpatuloy sa buhay, lumaban, parang gano'n na ikaw kinakaya mo yung mga ganyang struggle sa buhay, pero nalalampasan mo, nagagawa mo ng yung gusto mo, nagiging parang walang ano sa'yo, walang harang sa'yo.
Correct. Aha, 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 aha. Ayan. O, ikot lang kami ni Kuya, no, ni Kuya Marlon ngayon, no? Ito, Kuya Marlon, ako eh, meron kang pamilya eh, no?
Yes po, ma'am.
So, ano ang reaksyon ng pamilya mo dito sa iyong kondisyon? At the same time, dito sa bagong kasikatan na meron ka, di ba? <laughs> Di ba?
Sa, alam mo, sa kondisyon ko, ma'am, kumbaga parang, yung sa kanila parang ano eh, parang normal sa kanila lahat eh.
Oo. Oy.
Kumbaga yung asawa ko nga, ma'am, nagsama kami na hindi namin,
Mm-mm. Shout out, anong pangalan asawa mo?
ay ano po, Rio po.
Ay, Rio.
<laughs> Hello, shout out po sa asawa si Rio.
Oh, anong reaksyon ng asawa mo?
Ganyan. Kumbaga parang, ma'am, nagsama kami na hindi namin usapan, hindi binanggit sa akin na ano ba yung nangyari sa'yo, ano, hindi sinabi yun, ma'am, sa akin.
Oh, oo.
Pati mga anak ko, parang lumaki silang normal lang normal papa nila, walang ano, parang lahat walang ano, walang nangyayari kakaiba.
Oo. That is so beautiful. Oo.
Parang kumbaga parang mas sila nga parang doon na naisip na parang nung mag-viral ako, doon na parang, ay oo nga, no, parang doon na parang meron parang gano'n si Papa, meron parang gano'n, parang doon na napag-usapan na parang, alam niyo, parang doon na napansin na, oo nga na parang may gano'n pa si Papa.
Ah.
<laughs>
Sila ba yung ano, si Kuya Marlon, sila ba yung parang pinaka ano mo eh, pinaka rock mo eh, para magpatuloy ka, hindi ka mawala ng pag-asa, lumaban kasi 'di ba parang sa kanila normal lahat ito eh.
Mm. Mm. Mm.
Parang walang kakaiba, 'di ba?
Mm. O, ako po kasi yung pinaka ano ko sa ano, pinaka kakapitan ko para mas maging matatag ako, pamilya ko.
Mm.
Sila sa kanila ko lahat inaalay ko lahat ng ginagawa ko.
Oh.
Sa kanila ako mas nagpupursige.
Mm.
Mga parang binuo ko sila, eh, andyan sila eh. So kailangan ko silang ano, alagaan, kailangan ibigay pangangailangan nila.
Alagaan. Mhm.
Yung nagpapatibay sa akin. At saka siyempre yung mga tao din na alam niyo, yung parang nahusgahan ako, nasabing napagtawan ako, nasabing hindi mo kaya.
Yes. Hindi mo kaya.
So gusto kong baliin yung paniniwala nila.
Oo.
So
At gusto kong itanong sa'yo, meron bang hindi kaya ang may Tourette syndrome?
<laughs> lahat po kaya namin gawin, no po.
Yun!
<laughs> Walang hindi kaya.
Mm.
Lahat kaya namin kakayanin.
Mm.
Yung mga ganun po yun ano namin.
Mm. Alam niyo po ako sa tingin ko po dyan sa ginagawa niyo, dyan sa ginagawa niyo pagpaglaban, pagpapatuloy, no?
Opo.
At ginagawa niyo yung inyong responsibilidad bilang isang padre de pamilya, no? Feeling ko pa nga, kayo pa yung kanilang ano eh, kayo yung kanilang pinaguhugutan ng lakas. Kasi kayo ang epitome, kumbaga, ng kung gusto mo ng matatag na tao, eh, ito yung tatay ko eh, nandito eh, diba?
Hmm. Kaya ano, tsaka ano rin ma'am, ayoko rin ipakita sa pamilya ko na pinanghihinaan ako.
Oo. Mhm. Yun!
Kasi kumbaga parang tayo ama, tayo haligi ng tahanan eh. So kailangan matibay tayo.
Oo.
So baka parang pag nakita nila mahina ka, sa kakapit ng pamilya mo.
Oo. Oh, yan.
Di ba? Ito na kinakapitan nila.
Oo.
Naku naman! Napakahusay naman talaga nito ni Kuya Marlon, hindi ba? Kuya Marlon, maraming maraming salamat. At ikaw ay naging inspirasyon.
Maraming salamat din po.
Actually, dagdag ka sa inspirasyon ko.
Salamat din.
Mabuhay ka. Kung meron ka man pala, ito pala ang pinakamatinding tanong.
Salamat din.
Kung meron kang pinapangarap na maisakay dito sa iyong napakaganda na kotse, dahil ito, may pabidyoke din siya dito, may pag-gimmick siyang ganon eh. Gusto ko yung mga pag-gimmick na ganon eh. Ano ang iyong mensahe sa kanila?
Eh, siyempre, sumasakay isang kagaya ninyo, ma'am. Isang Love Añover.
Ah!
Isang pangarap mo yan.
<laughs> Salamat naman!
<laughs> Thank you po, thank you po.
Salamat naman! Ayan, sige! Papasok yata si Kuya Tony Pet. Uy, ito na! Halika! Halika, labas tayo! Ano na, gusto niya makilala. Patayin muna natin ito para hindi naman okay lang?
Okay na po.
Ay, talaga, halika, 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 pasok tayo dito. Ayan, ito na! Kuya Marlon! Pinapakilala ko ang aking katandem, si Kuya Tony Pet Gaba.
Sir, ikaw na po makilala ka, sir.
Ayan.
Salamat po.
Isang malaking karangalan.
Isang karangalan din po.
Oh, keep on inspiring, sir.
Oo. Oo. At dahil dyan,
Ayan.
Sir.
Ano po mensahe niyo po sa ating mga kababayan? Ayan.
Ayun, sa mga nanonood dito, no, sa mga kagaya ko, sa mga di ko kagaya, no? So, sa buhay, sabi, andyan yung tayo mapapahiya, mabibitan ng hangganan, mapagtatawanan. So, huwag kayo susuko. Gamitin niyo yung pundasyon, gamitin niyo yung ano sa buhay para mas maging matibay kayo, mas tumatag kayo. Kasi kumbaga parang, kung papakinggan mo lahat ng hindi naman sinasabi, walang mangyayari sa'yo. So, kailangan like umabante, umabante. Sundin mo kung ano yung kaya at magagawa mo.
positibo lang.
Ang ganda nun.
Eh.
Umabante na lang, umabante. Ang galing nun, partner.
Oo, mahusay eh. Mahusay ito si Kuya Marlon. Maraming salamat, Kuya Marlon.
Maraming salamat din po, ma'am.
Mabuhay ka, ha?
Maraming salamat. Maraming salamat po.
Keep on
Maraming salamat po, sir.
Salamat po, sir.
inspiring other people, ha?
Thank you po. Thank you po.
Go lang ng go dyan sa ginagawa mo.
Thank you po. Thank you.
Yung mga ganito yung pinapalo, my
Thank you po.
Yun yun.
friend.
Ito ang tunay na influencer.
Yung mga ito yung mga inspirasyon.
Salamat po.
Ito ang mga influencer talaga na dapat sinusundan natin.
Kung gusto mo ng inspirasyon sa buhay, eto, solid na solid.
Salamat ha.
Thank you po.
Ayan, legit na legit.
Okay.
<laughs>
Ayan, paki-invite natin si Sir Marlon. Sir Marlon, join us.
Sir Marlon, halika rito.
Halika rito.
Pati yung
Ayan.
Guys, alam niyo ba, every
wife mo. Halika, halika.
Halika, come, come, come.
morning is a blessing!
Wife.
Ayan ha.
Ayan. Bless.
Huwag natin kalimutan batiin ang bawat umaga with a smile kasama na Sir Marlon at kanyang family.
Hey!
Ayan, cute, cute.
Ayan.
Hello po.
Yes!
Ayan ha.
Dito kayo sa gitna,
At syempre,
Naku, fan na fan ako sa mga video mo
dito kayo sa gitna.
Ay, thank you po.
po.
Thank you.
ayan, si Celine po ito sa Kasiwan, Sir Marlon.
Ayan.
Ayan, kanyang wife and oh, twinning sila, cute nila.
Yes. Correct!
Oh.
Si Ma'am Rio and what's her name, sir?
<laughs> Ayan.
Sinag po.
Sinag, napakaganda pangalan.
Sinag! Wow! I love that.
Keep inspiring, Team Marlon
Ganda nung meaning.
Si Marlon Fuentes.
at Starkada, keep inspiring. Makita-kita po tayo ulit bukas. Maging blessing po tayo sa isa't isa, katulad ng ating mga panauhin dito. See you tomorrow kasama po si Love, Starkada, Sir Marlon, and everything!
Tony Pet! Starkada! Sir Marlon at ang kanyang pamilya and everything!
So, ayun nga, no, natapos na natin dito sa Net25. Yon, syempre, shout out sa Love Tonipet and Everythaaang. Yon, syempre, kay Sir Tonipet at kay Ma'am Love Añover. Sobrang mabait. Yun, sobrang mabait talaga ng mga taga dito sa Net25. Talagang asikaso kami. Maging yung mga host nila, nga pati si Ma'am Love talaga ng mga napaka, ano, no, napaka, <laughs> doon, sweet, no? Tang malambing siya, talagang natural, mabait siya, on and off cam. Pati mas Sir Tony, at lahat naman sila ganon. So, ayun, maraming salamat, isang karangalan sa akin ang maimbitahan dito sa programang Love Tonipet and Everythaaang. So maraming maraming salamat sa inyong panood. Sana ay minapulot kayong aral sa aming napagkwentuhan ni Miss Love Añover. So ayun, smile naman dyan and everything! <laughs> Yun tayo. Okay. Bye-bye! God bless! Ingat kayo lahat. I love you all.